Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong sign na destiny mo na ang isang babae? Ang una mga kasawi is magkikita kayo ng hindi inaasahan. For example mga kasawi, ikaw ay pumunta ka sa isang lugar. Tapos ngayon ay doon kayo nagkikita. 'Di ba? Kahit na hindi kayo magkakilala, kahit na wala kayong relatives na involved or parehas kayo na wala lang, 'di ba? Tapos same na palagi kayo doon na nagkikita at nagkikita pero hindi kayo nagkakakilanlan, hindi kayo nagkakamustahan or hindi kayo nagkakausap, pero madalas kayo na nagkikita sa isang lugar na yon mga kasawi, kahit hindi nyo inaasahan na andun siya or ikaw, 'di ba? So isa yan sa mga sign na talagang destiny mo na ang isang babae. Ayan yung ating una na sign. Mga kasawi is magkaaway pero nai-in love sa huli. Ayan. For example mga kasawi, sa una niyong pagkikita, hindi maganda ang inyong, ayan, pag-uusap, hindi maganda yung inyong pagkikita. Halos kayo ay magkaaway, yung aso't pusa kayo. Tapos ending, kapag ka once na nakikilala nyo na ang isa't isa, andun na talagang mahuhulog na yung loob nyo sa isa't isa. Yung pala sa huli is kayo rin pala ang magkakatuluyan. Kasi nga, 'di ba, sabi nga nila, kung sino yung kaaway mong madalas ay siya din pala yung mapupuntahan mo, ay siya din pala yung makakasama mo panghabang buhay. Kasi kadalasan nangyayari, kung sino yung sobrang galit na galit ka sa isang tao, yung pala yung nakadestiny para sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Pangatlo mga kasawi is nagkakahiwalay pero nagkakabalikan. For example mga kasawi, sa unang pagkakataon, lalo kapag kabata pa kayo na nagkarelasyon, tapos yung ending, hindi kayo nagkakaintindihan, di ba? Siyempre dahil bata pa yung mga isip ninyo, hindi nyo pa alam kung paano i-handle yung inyong relasyon. So nagkahiwalay kayo, tapos makalipas ang ilang taon, limang taon, sampung taon, nagkita kayo ngayon. Yung pala ay wala pa rin kayong karelasyon sa isa't isa or meron kayo naging karelasyon pero hindi pa rin kayo nagkatuluyan. Tapos nagkita kayo ng ex mo hanggang sa nagkabalikan kayo. Yung pala simbahan na yung pupuntahan ninyo. Kaya 'di ba sa pangalawang pagkakataon kapag nagkaroon kayo ulit ng relasyon ay talagang kaya nyo nang i-handle dahil nasa tamang edad na kayo, alam nyo na yung ayaw at gusto niya, ganun ka rin naman. So yung ending is nagkakasundo na kayo sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo ni sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi yung tatandaan yung one and two and three ito, kung nangyayari ito sa inyo ay hindi malabong nagkakaroon na na nakikita mo na pala yung destiny ng buhay. Diba sabi nga nila ay hindi ikaw yung gumagawa ng destiny.
Meron namang iba na sabi nila ay ikaw talaga yung gumagawa. Pero kadalasan ay mapaglaro yung panahon na kung sino yung pinakaayaw mo, ayon din ang binibigay sa'yo. Kaya sabi nga nila, huwag magsalita ng tapos kasi minsan ito ay pinapakain sa atin kung ano yung mga sinasabi natin na ayaw natin, pero ito ay pala ang kinakain natin sa huli, mga kasawi. Yan lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.